Guys, nandito kami sa OL, Angono. Kasama ko dito si Paring Teroy. So, pakita ko sa inyo yung view dito sa taas. So, let's go! Yan, meron silang taniman dito ng mga kasaba. Ayan. Ayan po, may mga saging sila dito. Meron din silang manukan. Ayan, oh.
Mga manukan.
Oo. Ayan, tapos may subdivision pa sa baba. Guys, ayan. So, overlooking dito yung ano, yung Laguna de Bay. Ayun. Ayan. Kita dito yung mga building sa Laguna, guys. So, ayan, may mga kasaba dito sa taas. Baba tayo. Dito malaking poste ng Meralco. Ayan. So, ito, bundok-bundok dito. Guys, ayan.
Yung aso.
Yung aso na yun, <laughs> di amin yun. <laughs> Dumaan lang yun. Ayan, mga punong saging. Lamig dito mga guys. Ayun. Tapos may bundok pa doon. Ayan. Tapos ng subdivision. Ayun. Ayan po. Laguna de Bay.
Ayan.
Kitang-kita dito. Ayan. So, daming saging dito. Daming saging, ayan. Mga kasaba plant, ayan.
Ito, hindi pa nataniman to dito, no?
Hindi pa. Ano yan?
Tapos sa kabila may subdivision doon. Ayun.
Isboro yan, Isboro.
Eastboro. Eastboro daw yan, guys. Ayan, no?
Ayun, daan ng ano yun. Sa Angono, pababa na Angono.
Yan yung bundok na yan.
Ayun, maraming dumadaan na kotse.
Ayun. Yan ang daanan guys sa pababa ng Angono proper.
Pababa na Angono.
Diyan yung may kalsada dyan.
Doon sa babang-baba.
Ayan, no. Yung kalsada dyan. Kita dito. So, yan. Bukid dito, bukid.
Malawak to. Meron pa tayo dito na babalik.
So guys, diretso muna kami dito sa loob. At pasyal ko kayo dito sa view na puro kasagingan at saka kasaba ang halaman. Ayan, no. Tapos may mga mabatong area dito. Ayan, no.
Ang laki na. Ayun, taniman namin yun.
Ayan.
Ayun yung taniman namin.
So may mga taniman dito. Daming saging din dito na area. Ayan. Pasok tayo dito.
Oh, may pugad pa oh.
Oo nga pala guys.
May pugad.
May pugad dito.
Tingnan natin yun.
Oh.
Ito po oh.
Ayan.
Ang daming pugad.
Ayan, oh.
Tingnan natin kung meron laman.
Tapos ayun pa, oh. May mapugad dito eh. Ayun.
Oh, wala na siyang laman.
Ayan, oh. Pugad.
Pugaran na. Ginawa ng pugaran.
So pasok pa tayo dito.
Ito.
Ayan, oh, may bunga pa yung saging, oh.
Yan. Pwede ka mamitas dyan.
Ayan. Malapit na siyang mahinog guys. Ayan, oh. Galing naman. Daming puno ng matanglad dito. Oh. Ayan. Tataba, oh. Ayan.
Ayan. Ayan, mga kasagingan sa likod. Ano? Yan. Ang dami saging. Kasaba. So, meron pa palang mga tanim na ano dito guys.
Aray.
Oh. Pinya. Ayan.
Pinya ba yun?
Oh, ayan oh, pinya. Oh, ganda, di ba? Uy, puno yata to ng ano eh. Ubi. Di ba?
Mm.
Ayan oh. So, puro na dito kasagingan. Ayan. Saging, saging anywhere. Pati kasaba. Meron pang puno ng ano dito. Papaya. Yan. Oh, di ba? So, pabalik na kami guys.
Sa aming planta. Ito na.
Pabalik na kami sa lokasyon kanina. At pauwi na kami. So, yan na lang guys. See you on my next vlog.